fifty meters turn right.
one hundred unleaded. Alright, fifteen kilometers ang ating lalakbayin for today's video mga katribo. Yo yo yo, <laughs> so what is up sa inyo, no? Musta? So panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon mga katribo. For today's video, ang pag-uusapan natin yung mga dislikes ko sa motor na ito. Top dislikes sa Honda Click one two five version two. Dahil version two na ang ating Honda Click. Nagsilabasan na rin kasi yung version three ngayon. So nagkalat na rin siya and marami na rin tayong mga nakikita. May mga nababasa akong comment based dun sa Facebook group, sa Facebook, na sinasabi daw na kayang mag top speed ng one hundred twenty-five K P H or kilometers per hour yung uh, stock, pure stock na Honda Click version three. Eh, hindi ko alam kung totoo, pero parang may nagpost kasi. Tapos ang sabi eh, bakit daw hindi makatakbo yung version two ng top speed? Na ang sinasabi is one hundred ten lang yung top speed, diba? So nag-comment ako na ang sabi ko, naka C V T ako, then naka speed tuner C V T ako, kaya umaabot ng one hundred twenty-three kilometers per hour yung aking top speed. Tapos may biglang nag-comment doon sa comment ko na yon. Nireply yung comment ko. Ang sinabi is, yung version three daw na Honda Click niya, nagamit niya, is kaya tumakbo ng one hundred twenty-five kilometers per hour ng pure stock. So nagtataka ako, bakit mayroon bang in-improve ang Honda doon sa version three na Honda Click? Eh, sa pagkakaalam ko, ang binago lang naman doon is nagkaroon siya ng pocket, cellphone holder, yung mismong itsura niya, 'di ba? Yung gulong, mas lumaki nga yung gulong nun eh, kasi naging one hundred by eighty na yung uh, gulong nun. So nagtataka ako, bakit kaya nagkaroon ng ganun kalakas na top speed yung motor na uh, yon, diba? Pero hindi naman yung topic natin ngayon mga katribo. Ang pinaka-topic naman natin ngayon, yung mga top dislikes ko sa motor na ito. So yan, let's start! Alright, so bayan na tayo ng Mabini mga katribo. So kung mapapansin nyo nga pala, tinanggal na natin yung sticker dito sa ating odo, dito sa ating panel gauge, para nakikita natin yung speed natin, oil change indicator. <laughs> Palitin na yung langis natin. Pero hindi ko pa papalitan yan kasi hindi naman ako nagta-travel ng malayo. Dito dito lang naman ako. Na-reach man niya yung maximum na limit dun sa time na pagpapalit natin ng langis. Pero hindi naman tayo umaalis kasi, kaya okay lang. Dito dito lang naman tayo, around Alaminos, Dasol, pabalik-balik sixty kilometers, hindi naman lagi. Kaya yun, dislikes ko dito sa motor na ito, yung sa C V T, yung palagi ang paglilinis ng C V T. Ang C V T, yun yung panggilid natin mga katribo.
Bakit nagiging palagi o bakit nagiging palagi yung paglilinis natin ng panggilid? It is because yung cover ng panggilid natin, yung pinakatakip niya is wala siyang proper or wala talaga siyang cover. Okay? And uh, nagiging dahilan yon kung bakit nagiging marumi ka agad o napapasukan ka agad ng alikabok yung ating panggilid. Di ba alam nyo naman ang nagiging effect kapag napapasukan or nagkakaroon ng dumi ang ating panggilid ay humihina ang hatak. Overtake tayo dito ng konti. At the same time, nagkakaroon na rin ito ng dragging. So, napakalaking effect kapag marumi ang panggilid ng Honda Click. Nagkakaroon ng effect sa performance, sa acceleration, sa top speed, diba? So, yun ang nagiging effect. Yun yung isa sa mga nakikita kong downside dito sa motor na ito. So, every two months, naglilinis ako ng panggilid. O, okay na rin kasi nagkaroon tayo ng idea dati. So hindi na rin na ano sa akin ang pagpapalinis ng panggilid dahil ako na mismo <laughs> naglilinis ng panggilid natin. So one time gagawa ako ng uh, video about yan. Alright? So yan, palaging paglilinis ng panggilid. Na nailubuton Joe, hindi na maalis yun doon. <laughs> So yan. Basa, meng. Magbakal tayo dito, ako na-aksidente dati. Ito mismo. <laughs> Malat ako dyan, oh. Rider pa dati yung motor natin. Ito tayo kala Commander. So chat ko na lang muna siya. Tabi muna tayo saglit. Ah, umuulan na! Umambon pala. Late nang nagsabi si Commander, nasa bayan na pala siya. Kanina pa ako <laughs> nag-aantay doon sa school. Grabe ba? Sa tagal ng katagalan na gamit natin ito, mostly ang nagiging common encounter ko dito na problem is yung throttle response. Hindi ko alam kung bakit anong meron sa throttle nito na medyo delay talaga siya. Even before hindi pa siya nakapagpanggilid. Alam mo yon, mararamdaman mo naman kung responsive yung motor o hindi. Grabe, umulan na talaga, sir. Hindi ko na kaya to. Umulan na talaga. Ha? Umulan na talaga. Gravity.
Ay nako. Kanina pa sana ako nandun. Alright, so balik tayo dun sa pinag-uusapan natin kanina, is yung throttle response. Kaya nga nung sabi ko kanina, it's uh, more on subjective naman siguro para sa mga nakapanggilid na yung throttle response talaga ay magbabago once na ikaw ay nagpalit talaga ng panggilid set. Pero, di ba, kung talagang okay ang throttle ng isang motor, hindi naman yan magkakaroon ng problema sa anything part dito sa throttle kung talagang okay. Pero hindi naman natin alam yung reason behind. So again, para sa mga katribo natin dyan na Click user, ano ba yung mga possible na reason kung bakit uh, nade-delay throttle response ng Honda Click one two five natin? So comment down below mga katribo sa mga kapwa ko Honda Click users dyan. Alright, are we still recording? Yes, we're still recording dahil kanina ay umuulan at kailangan nating patayin ang ating uh, camera dahil hindi naman ito waterproof. Pero minsan nagagamit ko pa rin siya kahit umambon ng bot. Nakapag-record pa rin tayo. Alright? Alamin na. <laughs> Alaminos City Hits. Alright. Here we are. Alaminos, Alaminos, Alaminos. T R K five oh two. Best adventure bike yan. Tunog inline four. Ay tunog G S kahit three cylinder lang. I mean two cylinder pala. Ha! Tagal ko nag-aantay doon. Tapos wala ka pala doon. Tagal ko nag-aantay doon tapos wala ka pala doon. Paano ko magchat-chat, nagda-drive ako? oh four, kanina pa ako andun. Alas kwatro. Grabe ang angas. Lady rider. Luka. Baha, main. Taas mo yung paa mo. Itaas mo yung paa mo, baha. Wala, grabe, baha yan, oh. Look up, look up. Look up National Park. Walang tao masyado. Ang galing ah, may dedicated parking na for motorcycle. Ay, look up warp. Ang ganda ng sunset. Ay.
Nagdokya lang lang yan.
<laughs> Yeah.
Alright, good morning mga katribo. It's day two <laughs> ng ating vlog. And ngayon ay pauwi na tayo. So kahapon nagpunta tayo dito sa Alaminos. Pinunta natin si Commander and itutuloy natin yung ating pinag-uusapan. What are my dislikes dito sa ating motor na Honda Click one two five? So as I said kahapon, nakapagsabi na rin ako ng ibang mga dislikes ko. Itutuloy lang natin ngayon mga katribo. Alright? Alright, number three na dislikes ko dito sa motor natin na Honda Click one two five ay yung rear suspension. Okay? And yung paghagok ng makina kapag sineswitch ay nagkakaroon siya ng hard start. Yung bigat niya. Okay? So for one two five c c mabigat to mga katribo. And ano pa ba? Marami, marami pa akong issue dito eh. Walang matandaan kung ano-ano pa yung mga yon. Hindi ko naririnig kung nagre-record na tong GoPro natin o hindi pa. So ayan mga katribo, wala na akong maisip. Hindi na pa ako nag-iisip-isip ng mga issues na ito. Pero wala eh, wala na talaga akong maisip. So I think that's all for this video. And I hope nakatulong sa inyo ito para sa maging deciding options ninyo kung talagang kukuha ba kayo ng Honda Click or hindi. Base naman sa nakikita natin sa lansangan, may mga Honda Click tayo nakikita. Meron tayong na-encounter na Honda Click. So ibig sabihin talaga yung uh, quality, yung comfort, yung overall performance ng motor na ito ay okay. So hindi naman natin masasabing hindi okay kasi wala namang perfectong motor. So that's only my opinions mga katribo. Ano man yung mga nasabi ko ngayon, yan ay likha lamang aking uh, idea, opinion at uh, kuro-kuro. So kapag nagustuhan nyo itong video na to, please like, share, and subscribe to this channel. Aaron three, Aaron T V, Aaron T V, signing out. Kita-kits tayo sa susunod na vlog. Alright!